Good morning po mga kalaki, isang napakainit po na umaga, grabe. Hindi, malamig. Grabe naman kayo, niloloko ko lang kayo. Ayan po, magandang umaga mga kalaki, gising na po kayo, alas singko na po ng madaling araw at tara po mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po. Para po sa mga nanay, tatay, ate, kuya, mga tita, tito na talaga pong nag-aabang sa ating mga lucky numbers, ano, mga lolo't lola. Alam ko pong nakatutok po kayo tuwing umaga po ng alas singko, kaya eto na po ang nakagawian natin na talaga namang nakakaengganyo, ano po. Mali kasi, di ba lahat naman tayo sumusubok naman na swerte, wala namang masama, di ba? Sinasabi ko lagi, ang lucky numbers natin hindi po to pilitan, sa may gusto lamang po. Kung gusto nyo, panoorin nyo, tayaan nyo, okay lang. Kung ayaw nyo, marami po kayong pwedeng panooran ng mga namimigay ng lucky numbers. Pero dito po sa aming Lucky World ni Lola Carmen, talaga pong legit na legit. Talaga pong meron tayong napapanalo at meron din namang hindi. Okay, so mga kalaki, kung ready ka na, at ready na rin ako, tara mamigay na po tayo ng mga masuswerteng two-digit lucky numbers po ngayong alas singko ng umaga. Gumising ka na. Gising-gising na po dyan mga kalaki para sa ganon ang swerte pumasok po sa ating katawan. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ito po ay September thirty na po. Last day na po ng September. Sana isa ka na sa palarin. Okay? Nako no. Ang daming nanalo ngayong buwan ng September. Sus, ngayon kayang October, kinabukasan kaya. Sana yung buwan ng October marami ding mana, ma, manalo at sana isa ka sa maswerte talagang mga mapanalo namin, ano. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers po namin, libre, wala po itong bayad. Pag in-upload ko po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala po yung bayad. Membership fee po, ang meron lang po ang private consultation. Okay? Sa mga interested po na sumali sa private consultation, message nyo lang po ako sa Messenger. Make sure po na makakausap nyo ako bago kayo magpa-member para legit po na ako mismo ang kausap nyo. Kasi marami pong fake dyan. Marami pong ginagaya yung account natin. Dapat po wag po tayong uh, magpapaniwala sa mga fake. Okay, sa mga interesado lang po ah. At sa mga interesado po, ibibigay ko po yung mga slot sa inyo. Yung mga hindi po nagpa-renew, mga hindi po nag-renew ng slot ng July, mga nagpa-member po ng July, tapos na po sila ngayong October, ibibigay ko po sa inyo yan. Kaya sa mga hindi po magre-renew, yung slot nyo po na mga nagpa-member ng July, makinig po kayo, ibibigay po natin sa mga nagpa-reserve para maranasan naman nilang sumali sa private consultation. Good for three months po ito at sana hari nawa bago mag three months mapanalo namin kayo. Kaya eto na, umpisahan po natin sa Romblon. Ang two-digit lucky numbers mo ay number two at number thirty-six. Angono Rizal, seven twenty-one. Montalban Rizal, three tres four. Antipolo, sixteen twenty. Taytay Rizal, nine two. Cainta Rizal, seventeen twenty-one. San Mateo, one thirty. Isabela, thirty-three twenty. Tuguegarao, two twenty-three. Roxas, fifteen five. Capiz, six nine. Bohol, eight two. Bulacan, two one. Baguio, three five. Bicol, sixteen twenty-two.
Batangas, four seventeen, Bataan, three five, Butuan, ten dose, Benguet, eleven quince, Iloilo, fourteen seventeen, Leyte, twenty-one twenty-three, Samar, thirty-one thirty-four, Parañaque, thirty-five thirty, Manila, seven quince, Pasig, eight onse, San Juan, fourteen nineteen, Marikina, thirty-three twenty-one, Quezon City, eight nine, Pampanga, one five, Pangasinan, twenty-one twenty-three, La Union, fourteen diyes, Ilocos Sur, five onse, Ilocos Norte, one twenty-four, Nueva Ecija, ito po sa aking bayan. Nueva Ecija, ang two-digit lucky numbers mo ay number nine at number fifteen. Nueva Vizcaya, eight trese. Masbate, sais dos. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Masbate para po sabihan ng mga bagong followers dyan po na mga nanonood po sa atin na nag-aabang lagi. Kung gusto niyo pong makatanggap ng mga lucky numbers, dumaan po sa F Y P nyo ang aming mga vlog araw-araw. Hanapin po sa Facebook, i-follow lang po kami ha. Tandaan nyo po, i-follow nyo po ang Red Parunquin na meron pong four, uh, three hundred sixteen thousand o fifteen thousand followers po sa Facebook. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fifteen thousand followers na po tayo mga kalaki. At yan po yung mga legit na account na dapat nyo pong ipapollow. Meron din po kaming second account, Aris Gatchalian, at Red Parunquin po uli na naka-yellow t-shirt po ako na may fifty thousand followers po. Yun yung pangalawang account ko po, fifty thousand followers na po tayo rin mga kalaki. At syempre, nakasama ko si Lola Carmen. Yun po yung mga legit na account kung saan pwede po kayo mag-request, mag-message at humingi ng mga lucky numbers pag hindi ko po kayo napansin dito po sa main account. Okay. At sana po mga kalaki, ang lucky numbers namin inaalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Kaya kung sino pong interesado sa membership ng, magpa-member na po kayo sa membership ng private consultation. Okay, so ituloy na po natin sa Cebu, five tres, Aklan, one twenty-eight, Aurora, three twenty-nine, Laguna, thirty-five dos, Quezon, four seven, Olongapo, sixteen twenty-nine, Davao, five trese, Tarlac, twelve twenty-five, Quirino, twenty-three twenty-six, Bacolod, seven twenty-eight, Cavite, three diyes, Taguig, one seventeen, Mindoro, two twenty-nine, Marinduque, thirty-three quince, Caloocan, six thirty-four, Muntinlupa, seventeen twenty, Palawan, twenty twenty-two, at Zambales, thirty-one five, at Kalinga Apayao, nineteen twenty-four. At uh, Tabuk, ayan, kala nyo nakalimutan ko ha, Tabuk, thirty twenty-six. Ayan mga kalaki, kompleto po mga two-digit lucky numbers po ngayong umaga. Takbo na sa suki yung outlet. Gising-gising na mga kalaki ha. Para sa ganun po ang swerte dumapo po sa atin. At make sure po mga kalaki na ang mga lucky numbers natin, irarambol nyo po ang two digit, three digit, four digit pag itinayaan nyo po para pag nabaliktad ng numero, make sure po na panalo po tayo dahil nakarambol. Okay, dito na po tayo sa shoutout time. Shoutout po tayo sa mga ano to, Kabala Union po. Ayan, kami po ay mga nagtatanim po rito, mga ng mga, uy, pitasan ng mga grapes. Oh, masarap dyan sa Kabala Union, yung mga grapes dyan. Hello po, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. At syempre po, shout out po sa Muñoz Market po. Dito po sa Muñoz Market po, kami po mga nagtitinda ng mga bagsakan ng gulay po dito. Maraming salamat po sa mga panonood nyo po dyan at make sure po na talagang uh, sinusubaybayan nyo po kami. Sana po palarin kayo, mapasama kayo sa mga winners ngayon pong October. At sa mga gusto po magpa-shoutout, make sure po heart kayo ng heart, comment ng comment, at share po ng share ng videos namin. At make sure po nakapalo kayo sa mga account namin bago ko po kayo bigyan ng mga lucky numbers. Okay, so ingat po, good luck, at sana po palarin tayo. Gumising ka na, umaga na, umaga na, gising na. Ingat!